Meron tayong viewers na nagtanong sa ating YouTube channel na si Idol Maymay Ondona. So mayroon siyang amplifier na walang Bluetooth. So ano ba daw ang pwede gawin para magkaroon ng Bluetooth ito? So dito idol, ano, itong ating amplifier wala din itong Bluetooth. So mayroon tayong nabibili ng mga Bluetooth na online, no? Mayroon siyang kailangan natin dito, oh, mag-okay tayo dito o magbutas sa ating amplifier para malagay natin siya. Mayroon naman ibang Bluetooth receiver na kailangan lang natin ng power supply ng cellphone o yung charger ng ating cellphone. Mayroon namang P eight sound card na pwede natin gawing Bluetooth receiver. So anong pinagkaiba nito idol, ano? Ang pinagkaiba nitong V eight sound card dito sa ating Bluetooth receiver na gagamitin natin sa ating amplifier na walang, uh, Bluetooth, ano? May control, no? Makokontrol natin dito yung ating, uh, music. Hindi katulad ng ibang Bluetooth receiver na walang, uh, controller na tanging Bluetooth lang ang kanyang, uh, marireceive, ano, papunta sa ating amplifier. So dito idol, uh, ito ginagamit ko lang ito sa Bluetooth receiver ng amplifier natin, lalo pag, uh, gumagamit lang ako ng Bluetooth papunta rito sa ating amplifier. So, isang connector lang ang kailangan natin dito, makakonect na tayo dito sa ating amplifier. So halimbawa idol, may nabili na kayong V eight sound card, ano, para sa ating Bluetooth receiver na gagamitin dito sa ating amplifier na walang Bluetooth. So itong sinasabi kong connector, three point five to dual R C A, ano, ito yung connector na sinasabi ko na isa lang ang kailangan natin dito para sa connection natin sa V eight sound card papunta sa ating amplifier. So yung three point five dito sa output ng ating monitor output ng ating V eight sound card. Itong dual R C A na to, ito yung i-input natin sa audio selector or audio input ng ating amplifier. So dalawa ang ating amplifier dito, available na input, ano, or selector. So pipiliin natin yung selector B. So sa ibang amplifier idol ay marami, ano, D V D, C D, or ano pa man dyan. So kung ano ang selector ng ating amplifier, dyan tayo magko-connect mula dito sa ating V eight sound card. So pag ganito na idol, ano, meron na tayong connection dito. So wala na tayong ibang gagawin dito, lalo pag gumamit na tayo ng ating, uh, music, ano, kung gagamitin man natin ito sa pang music natin. Ang gagawin na lang natin, i-power on itong V eight sound card. Tapos power on natin yung ating amplifier. Ngayon, maglalagay lang tayo dito ng speaker. Left and right channel lang ng ating, uh, speaker dito. Dahil dito sa dalawang input natin, mayroon lang pong output itong dalawa, left at saka right channel. So halimbawa, maglagay tayo dito sa left channel ng isa nating speaker. Dito naman sa ating right channel. Ayan. So, tulad nito idol, ano, naka-power on na yung ating amplifier, naka-power on na rin yung ating V eight sound card dito. So ngayon, bubuksan natin yung Bluetooth ng ating cellphone.
So kung hindi pa naka-pairing yung ating V eight dito, i-click lang natin yung, uh, pairing. Pero dahil naka per device na yung ating V eight dito, ito na sa baba, ano, V eight S, ayan. So i-click lang natin yan, automatic magiging connected na siya. So ayan, connected na siya, no? Ayan. So pag nag-play tayo dito ng music, katulad nito, ano, connected. Ayan. Tutunog na po yan, ano? So halimbawa, uh, pahinaan muna natin yung ating company dito. Pero yung ating monitor, naka-volume yan. Ayan, naka-volume yan, ano? Dito na lang tayo mag-control sa ating uh, company. So ito na, naka-play na yung ating music sa ating cellphone, ano? So pag nag-volume tayo dito sa ating V eight, dahil naka-volume naman itong ating amplifier, so ito, no, cordless o naka-bluetooth yung ating connection dito sa ating cellphone. Ang tanging may connector lang dito, itong ating V eight sa ating amplifier. So naka-fix naman na yung ating connection dyan. So pag nag-volume tayo dito sa company, so dito pwede pa tayo mag-volume dito sa ating amplifier, ano? Bukod dito sa ating, uh, V eight sound card. Dito sa monitor, makokontrol din natin yan, ano? Pero dito na tayo nag-control sa ating company dahil ito yung true Bluetooth nating, uh, gain o yung ating receiver dito, itong, uh, company. Pa naka-volume ito at saka itong monitor natin. Tulad niyan, idol, ano? Uh, once na hindi na tayo magpapasound, ang gagawin lang natin, i-power off lang ito, itong Bluetooth natin ng ating V eight sound card, ano? Tapos itong ating, uh, amplifier. So kung gusto natin gamitin ulit, power lang natin ito, itong ating V eight sound card, tapos itong ating amplifier. Tapos magko-connect lang tayo ng Bluetooth dito sa ating V eight sound card. So dyan na tayo makapatugtog ulit. Ganun lang, idol, ano? Itong connector natin doon sa ating amplifier, fix na po yan. Wala na tayong babaguhin dyan.